Tinalo ni David ang mga Amonita. Ikasampung Kabanata. Mga ilang panahon pa ang lumipas, namatay si Nahash, ang hari ng mga Amonita. Pinalitan siya ng anak niyang si Hanun bilang hari. Sinabi ni David, "Magpapakita ako ng kabutihan kay Hanun, dahil naging mabuti ang kanyang ama sa akin." Kaya nagpadala si David ng mga opisyal para ipakita ang pakikiramay niya kay Hanun sa pagkamatay ng ama nito. Pero pagdating ng mga opisyal ni David sa lupain ng mga Amonita, sinabi ng mga opisyal ng mga Amonita kay Hanun na kanilang hari, "Sa tingin niyo ba pinahahalagahan ni David ang inyong ama sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga tauhan para makiramay sa kalungkutan niyo? Hindi. Ipinadala niya ang mga taong iyan para manmanan lang ang lungsod natin at wasakin." Kaya ipinadakip ni Hanun ang mga opisyal ni David. Inahit ang kalahati ng kanilang balbas at ginupit ang mga damit nila mula baywang pababa, at pagkatapos ay pinauwi sila. Talagang hiyang-hiya silang umuwi dahil sa kanilang itsura. At nang mabalitaan ni David ang nangyari, nagsugo siya ng mga mensahero para sabihin sa mga opisyal niya na manatili muna sila sa Jericho hanggang sa tumubo na ang mga balbas nila. Pagkatapos, maaari na silang bumalik. Napag-isip-isip ng mga Amonita na ginalit nila si David. Kaya umupa sila ng dalawampung libong sundalong Arameo mula sa Betrehob at Soba, isang libong sundalo mula sa hari ng Maaka, at labindalawang libong sundalo mula sa Tob. Nang marinig ito ni David, ipinadala niya si Joab at ang lahat ng sundalo niya sa pakikipaglaban. Pumwesto ang mga Amonita sa bungad ng kanilang lungsod, habang ang mga Arameo naman na galing sa Rehob at Zoba at ang mga sundalong galing sa Tob at Maaka ay naroon sa kapatagan. Nang makita ni Joab na may mga kalaban sa harap nila at likuran, pumili siya ng pinakamahuhusay na sundalo ng Israel at pinamunuan niya ang mga ito sa pakikipaglaban sa mga Arameo. Si Abishai naman na kanyang kapatid, ang pinamuno niya sa mga natitirang sundalo sa pakikipaglaban sa mga Amonita. Sinabi ni Joab kay Abishai, "Kapag nakita mo na parang natatalo kami ng mga Arameo, tulungan niyo kami. Pero kapag kayo ang parang natatalo ng mga Amonita, tutulungan namin kayo. Magpakatatag tayo at buong tapang na makipaglaban para sa ating mga mamamayan at sa mga lungsod ng ating Diyos. Gagawin ng Panginoon kung ano ang mabuti para sa Kanya." Sumalakay sina Joab at ang mga tauhan niya sa mga Arameo at nagsitakas ang mga Arameo sa kanila. Nang makita ng mga Amonita na tumatakas ang mga Arameo, tumakas din sila palayo kay Abishai at pumasok sa lungsod nila. Pagkatapos, umuwi sina Joab sa Jerusalem mula sa pakikipaglaban sa mga Amonita.
Nang mapansin ng mga Arameo na natatalo sila ng mga Israelita, muli silang nagtipon. Tinulungan sila ng ibang mga Arameo na ipinatawag ni Hadadezer mula sa kabila ng ilog ng Euphrates. Pumunta sila sa Helam, sa pamumuno ni Shobak na kumander ng mga sundalo ni Hadadezer. Nang malaman ito ni David, tinipon niya ang lahat ng sundalo ng Israel. Tumawid sila sa ilog ng Jordan at pumunta sa Helam. Naghanda ang mga Arameo para harapin si David at nakipaglaban sila sa kanya. Pero muling tumakas ang mga Arameo sa mga Israelita. Napatay nina David ang pitong daang mga ngarwahe at apat na pung libong mga ngabayo. Napatay din nila si Shobak ang kumander ng mga sundalo. Nang makita ng mga haring kaanib ng mga Arameo na sakop ni Hadadezer na natalo sila ng mga Israelita, nakipagkasundo sila sa mga Israelita at nagpasakop sa kanila. Kaya mula noon, natakot ng tumulong ang mga Arameo sa mga Amonita.